Nag-aaral ba? Kumusta? Sipag. Dahil uh, uh, nalampasan namin ang pagsubok na to. Ayan. Uh, twelve hours po na nakipag uh, ano sa bagyo. At uh, ngayon po ay uh, kahit uh, wala na po yung bagyo, may malakas pa rin yung hangin. Gawa nung napakalaki kasi po ng sakop ng bagyong si Idol, bagyo. Yung uh, tunog na nakakilabot. At may natumba pong puno doon sa kalsada. Narangan po yung kalsada. Nabigla po ang hangin. Tumba na naman. Yan po, magandang magandang araw po mga kalingap. Andito tayo ngayon kay Tatay Obet. At syempre, as usual, ito na sa paligid po natin ay uh, bali-baling ano, tumbang uh, punong kahoy, at itong poste po ay uh, tumba na rin. At ang ano po ay sure ball po na siguro may nakapagsabi po na isang buwan bago magkaroon ng kuryente dito sa Camarines Sur o dito sa Tinambac, Camarines Sur. So, ayan po, nakita niyo po sa paligid. Ayan, kalingap, mga tumbang punong kahoy. So, ayan o, putol-putol. At ang pinag-aalala ko po, yung bahay po nila Tatay Obet. Ayun, may putol-putol po yung bayabas, ayun o, ang tawag doon, rambutan. Pero ito po ang pinakagrabe mga kalingap. Nanatiling nakatayo. Tao po.
Uy! <laughs> Nag-aaral ba? Kumusta? Sipag.
Ito, dinaanan ng bagyo.
Okay lang, ulingin ito, ulingan nyo.
Oo.
Ayos. <laughs> May pang, pang ano nalit si tatay. Galing. Ayos. <laughs> Yan. May pang-uling na si tatay. Pwede ba ulingin yan? Ganyan? Pwedeng ulingin tayo yan? <laughs> Ayan po mga kalingap po.
So, malapit sa bahay.
Mm. Oh, dito, dito na kayo mag-uuring.
Oo, ito.
Ayan. Yung ano, yung yung ano mo tayo, yung uh, ginagawa mong tangkal, hindi nagiba.
Di, ayan, bubong.
Abo.
Ito naman hindi ko pa nagdadyagan pa.
<laughs> Ay, oo. Ayos na baga. Ano tayo? Na-ready na. Pizza ano na ngayon? Pizza gis na ngayon. Limang araw na lang tayo, makukuha mo na yung baboy. <laughs> Oh. Ay, ayos na po mga kalingap. Ready na, ready to rumble na to. Yun nga lang talaga po, binagsakan talaga ng ng ano, ng puno ng kakao. Ito. Yun. Oh, pwedeng ano, pwedeng uh, ano, kay mabubungan na sana kaso binagsakan ng ano. Ready. Ito po, ang nakapagtaka po dito mga kalingap, parang hindi po dinaanan ng bagyo ang ano, ang lugar. Tay, parang hindi kayo dinaanan ng bagyo ah. Ano? Hindi kayo nabasa sa loob?
Hindi naman.
<laughs> Ah, si Dionisio.
Nagdamag kami, ano, ikaw po.
Sige. Ah, nako po.
Oo.
Kinakabahan kayo.
<laughs> Oo.
<laughs>
Akala ko ba, ba ta, ano, matanggal ang bubong?
Grabe po mga kalingap po. Mm. Sa likod wala eh. Ano? Itong nyog, napulot nyo.
Oo.
<laughs> Mm. Nakakatuwa. Anong ulam nyo ngayon, tay?
Eh, nagtulong pag, ano, pagpatay ng
Tayo. Pang pambili-bili ng ano?
baboy yan. Binigyan naman si Jonas ng kaunti.
Pambili-bili nyo ng isda. Ulam.
Kaunti naman yan pag-ulam.
Ano? Ah, meron pa. Grabe, ano tayo? May relief, may relief baga sa barangay. Dalawang kilo daw.
Oo.
Napunta kayo?
Hindi ba naman binibigay?
Ay, baka magbahay-bahay ano.
Oo.
Ayan po, yung paligid nyo, mga giba. Giba.
Daming kahoy, naubos ang kahoy.
Oh, oh. Pero kinakabahan ka tayo, kinakabahan kayo.
Oo, yan, baka kako, tumba yan eh.
Ay, ito, naputol oh, ito.
Abot ka raw.
Na <laughs> ito kinabahan kayo kasi kala nyo dito madadagan.
Mabuti naman hindi naka. Oo. Buti naman, pupunta doon.
Grabe ano. Itong daranghita, buo pa rin.
Ano tayo? <laughs> Ano, ito talaga siguro ma ma matindi yung pananalig niyo tayo, ano? Panalangin, nananalangin kayo <laughs> sa Diyos.
Ito ba sila giba?
Ha?
<laughs> Lampas naman hangin sa mababang bahay.
<laughs> Ano, talagang ano, ah, uh, likas na talaga sa atin mga Pinoy talaga yung ano, yung mga pagsubok ng mga ganitong ano.
<laughs> Oo.
Kami nga doon tayo talagang ano, upo din kami kahit kahit na kahit semento yung bahay namin, talagang pinasok pinasok pa rin kami ng tubig.
Oo.
Kaya yung dagundong pa ng ano, ng uh, pag-uulan, grabe. Ano tayo? Matindi. <laughs>
Grabe.
Hmm. Anong inuulam niyo tayo? Anong niluto niyo? Wala pa?
And ibig eh, pinuto ni Jonas kanina, kaunting karne.
Ay, nagsaing na kayo? Hmm. Ay, nagkarne kayo?
Oo.
Grabe, no?
Tulong siya pagpatay ng baboy kay ano,
Oh, hindi kayo pinasok ng tubig. Yung solar niyo naggana naman.
Norman.
Buhay ka, buhay ka.
Oo, nagana yun.
<laughs> Kaysa kandila, ano?
Oo.
Hmm. O ano yung bahog yan sa ano? Sa manok?
Oo.
Hmm. Yung radyo niyo gumagana pa?
Oo.
Kahit walang kuryente, ano?
Binilad ko kanina.
Ha? Binilad?
Binilad ko dyan sa init.
Okay na. Okay na.
Oo.
<laughs> Ayan po, at uh, nagsaing na po sila.
No, mayroon na dyan pag ano, sinae.
Ay, grabe. Woo!
<laughs>
<laughs> Inaalala ko rin guys tayo nung sabi ko, kumusta kayo sila Tatay Ubit doon. Tingnan mo, parang walang nangyari ano. <laughs> Dito, dito sa ano.
Oo.
Nagkukwento-kwentuhan lang kayo.
Oo, ba't yun?
Pero may napasok din kayo ng ano, yung apyas, tubig.
Pag pasok niyo ng tubig, doon ako.
Tubig. <laughs> Dito, dito.
<laughs> Oo.
Dito.
Inagyan ko ng trapal ito.
Ay, grabe.
Kaya ako matanggal ano, ang bubong.
<laughs> Oo nga eh.
Kasi may trapal.
Diskarte lang ano tayo.
So, hindi naman maano si Jonas dito eh. Mabut, ano naman pagka bubong dito.
Mm. Ayan na.
Hindi yung maano ng hangin.
Safety sa dito. <laughs> Safety siya. Ligtas ano tayo.
Oo. <laughs>
<laughs> Mm.
Oo, ito lampas.
At buti nga sila ano sila kasi sa Camarines Norte malakas din yung ano, yung bagyo. Signal number five din.
Oo.
Buti nakalipat na sila doon sa magandang bahay nila.
Oo, nakalipat ka.
Ano tay? Talagang napakabut naka ano, napakabuti talaga ng Team Kalingap.
Oo.
Ano tay?
Hindi sila mababasa doon.
Kung kung kataon, ay nako, nasa bundok sila, wala silang lilipatan doon.
<laughs> Oo. Yung bahay niyang ano ay talagang nasa bundok pati.
Oo, <laughs> grabe yun.
Nasa taas.
Wala sana, wala sana siyang lilipatan. Ano tay?
Oo.
Hmm. Anong gagataan mo dito tay? Napulot niyo to o ah, ah, dala niya?
Magugulay siya na si Jonas kanina. Oo. Kuha niya.
Ni Johnny, Junicio. <laughs> Ayan po.
Ayan. Natong.
Oo.
Hmm.
Yan, langka.
Doon tayo sa kulungan mo tay, sa bisitahin natin. Excited na, limang araw na lang. Ano tay?
Oo.
<laughs> May urig na.
Mabuti naman hindi ko linagyan ng bubong.
Ah? Ay. Sorry, sorry. Ay, grabe ba? Nagtataka, bagsakan ng buong paligid mga kalingap. Pero ito, <laughs> nananatili.
Bukas.
<laughs>
Alisin ko na ito bukas.
Ito.
Linagyan ko na ito ng ano, lagyan ng ano, trapal.
Ah, alisin niyo na lang. Hindi niyo pwedeng, ay, hindi babagay kasi yung bubong dyan pag may ganyan.
Ah,
Ano tayo? Hindi pwede.
pwede naman. Alisin mo yun.
Ito, ginawa niyo to bago magbagyo.
Oo.
Ganda oh. Si Dionisio ang kumuha ng kawayan.
Hindi ako. Nag, naghiram ako ng kalabaw.
Buhat-buhat niyo, galing bundok. <laughs> Ay, sayang. Nagsabi ka dapat tayo, bilag ko sana. <laughs> Yung kakao mo, ay hinog na rin to. Hmm.
Oo.
Dami ng hinog. Ano? Anihin na natin. Ayan, masarap to mga kalingap. Matamis. Ano tayo? Isa na lang hinog. Ito hinog na rin yata. Hilaw pa.
Hindi pa siguro yan. No?
Pag hindi hinog, hindi, hindi matamis. Matamis din tayo. <laughs> Ayan. Walang dumaang isda. Wala. Pag may dumaang isda, bili, bili ka tayo ano, para may sabaw-sabaw kayo.
Wala pa.
Ayan po, dinalaw natin. Dito, dito talagang ito po yung uh, uh, ebidensya talaga ng uh, matitinding, matindi talaga po yung bagyo na nangyari. Uh, signal number five po dito sa Camarines Sur and Camarines Norte po. Ayan mga kalingap. Ah, may pili, may pili ka pala dito tayo, no?
Oo.
Sa'yo to, sa'yo?
Oo.
Hmm. Ayan, no? Ready na yung baboy mo tayo. <laughs> Oo.
Ready na yun?
Ayan. Tita, ano natin, kung baka, ah, siguro binantay naman yun, yung baboy na yun. Ano tayo?
Oo.
Hmm. It, naglalaman yung natong nyo dyan, gabi nyo, naglalaman yan.
Oo.
Hmm. Ayan, paligid ni tatay. Mga kalingap. At, hmm. Garo nagliwanag baga ang ano, buong paligid.
Oo. <laughs>
<laughs> Matindi. Ah, pinutol na niya yung papaya. Mag, ano, magiging babae na yan, tay.
Oo.
Mamumunga na yan. Ano?
Hmm.
Mamumunga na yan pag pinuputol daw. Nagiging babae. <laughs> Kumbaga sa uh, bakla, kinakapun.
Oo.
<laughs> Kinapun. Ayan. Po mga kalingap. Yan, may ulingin ka. Di sa, na, sa lahat yan, pati na doon sa unahan. unahan. Yung tay, sa lahat yan, pati yun.
Oo.
Yun, ulingin mo yun.
Oo.
Hmm, ikaw nag
Sabi pa dyan, hiningi ko na yun doon.
hingi, hiningi mo.
Oo.
Ayun, dito, dito ka na mag-uling tay. Ano?
Oo, yan.
<laughs> Ayan o. Yan. Matulong ako sa pag-uling.
<laughs>
Titingnan natin kung kaya ko pa mag-uling. <laughs> Titingnan natin.
Ayan.
Yan, puputulin ko pa yan.
Ayan, ulingan yun dito.
Oo, mamamatay na.
Kasi hindi naman nabubuhay yan.
O, hindi na.
Ano tayo?
Naputol ang ano, mga, mga ugat.
Hindi na yan mabubuhay. Star apple, maganda rin yan.
Oo.
Ano? Ma...
Sayang avocado ko, naputol.
Hmm. Ay, oo. Namumunga na yan.
Oo.
Nasaan na yan? Sanga-sanga niyan.
Marami. Hindi na.
Hmm. Sayang ano. Mahal pa man din ang avocado, ano tayo?
Oo. Buti santol hindi naman na ano.
Ito, bali din yung ano mo, rambutan. Nabali. Ano?
Bali pa sana.
Ram namunga na rin yan, rambutan na yan.
Oo.
Ano tayo, namumunga na rin yan.
Oo. Pati yung santol. Buti hindi naputol.
Hmm. Grabe po nangyari mo. Yung bayabas, una na natili. Oh. Yung, yung mga maliliit, sila yung hindi na.
Oo.
<laughs> Oo.
Bayabas hindi na ano ng ano, bagyo.
Ang mga binibira ngayon ng bagyo, ano, mga malalaking ano rin, bahay. Talagang ano, parang buhay din yan ng ano, kapag maliit or nagpapakumbaba ka talaga. Grabe. Kailan ka ulit babalik ng diet tay?
Ay, kung makaalagad akong baboy, matagal na.
Matagal, ay, ay hindi ka na makakabalik, ano, kasi kailangan mong pukusan, ano.
Oo. Hindi na.
Ayan po mga kalingap. Uh, malapit na, excited na si Tatay Obit sa parating na urig. Uh,
Malapit na, isang ano, limang araw na lang.
oh. <laughs> Hindi man natin pwedeng kunin, maliit, maliit pa, hindi mabubuhay yun.
Oo.
<laughs> Pero siguro dakula-dakula na yun. Babae ang in-order ko. Para dumami. Ano tayo? Ayan. Kung uh, makitang maganda kayo mag-alaga, siguro uh, siguro dadagdagan ni Mami Daisy. Ayan, salamat Mami Daisy.
Oo.
And syempre shoutout din po sa Diwata Chris Marathoners kay uh, Ma'am Cheryl Ricro, and syempre kay Ma'am Las Vegas. Maraming maraming salamat po sa, sa tulong niyo po sa amin.
Kaya,
Malaking tulong po yung uh, mga binibigay niyo po sa amin. Salamat po Ma'am Las Vegas. At syempre kay Ma'am Daisy, kay Ma'am Shirley Crow, ayan, at sa kanyang mga kasamahan sa Diwata Kairos Marathoners. Ayan, may darangit. Itong darangitan nito, hindi to kapun. Ay, hindi ang bading ano.
hindi.
Pero matamis pa niyan.
Oo.
May bunga yan, wala.
Kinuha ni Dionisio, ano, may bunga yan, tatlo.
Kinuha na. <laughs> Kinuha na.
Oo.
Hinog na.
Oo.
Pwede pala yun kahit hindi ano, direktang ano, yung buto. I, kaso may tinik.
Hmm.
Yung darangitang ano, walang tinik yun. Ayun. Yung mga aso nyo, kasama nyo lang lahat dyan.
Oo.
Dito. <laughs> Andyan lahat sa ano, sa loob.
Ayan po. Wala pang nadaang uh, isda ano tay?
Wala pa.
Hmm.
Wala pang ma, ano, maghanap ng isda.
Wala pa. <laughs>
<laughs>
Hmm. Kanina meron umaga. Umano.
Oo, sa bayan, mayroon yun.
Hmm. Grabe, yung poste nga oh. Buti malayo sa yung poste, tay.
Oo.
Kung nagkataon, delikado eh. Ano? Hati itong bahay mo pag na oh, kung sakaling ano, andito yung poste.
Oo.
Natutumba rin pala yung mga ganyan, kahit bakal. Ay nako.
Tumba.
Ang kuryente sigurado matatagalan, ano tay?
Binuhat lang yan kanina ng mga tao.
Binuhat lang.
Oo. Nakaharang yan daw.
Sabi isang buwan tayo daw tay. Eh, sa bagay wala man kayong kuryente, <laughs> hindi. Wala pong problema sa inyo tayo. <laughs> Ayan. Ang uso na ngayon mga solar, ano tay?
Oo.
Kumbaga ang kuryente ginagamitan lang yan ng aircon tsaka ano, eh kahit nga electric fan kaya na rin ng solar.
Oo.
Ano? Refrigerator yan, dalawang yan, washing machine. Pero washing machine kaya na rin ng ano, solar eh. Kung may mga setup.
Yung kahoy nakatumba na ano, poste.
Delikado rin kung may harong diyan, ano tay?
Oo.
Ang puno din pala hindi rin minsan nakakatulong.
Ano?
Ano? Dapat pala magtanim ka ng puno wala sa kabahayan.
Oo. Oo, tsaka yung mababa lang mga ano.
Sa bundok talaga siya, yung pumipigil sa mga ano, pumipigil sa nakatulong sa mga pagsipsip ng ano. Pero kung malaki na tapos malapit kayo sa
Oo, yan mga mataas na ganito na laki, matataas na.
oo.
Delikado na yan.
Hindi lang ano. Buti kung ano, kung maraming puno, kung isang puno lang tapos malaki, delikado 'yun.
Oo.
Kung maraming puno, pwede pwede pa mag ano, ma maisalba ano tayo.
Buti di natumba yun eh. Abot sila sa bahay.
Yan. Grabe. Yan po mga ano na.
Yan binabantayan ko yung isang gabi.
Decent. <laughs> Yan.
Baka gako.
Grabe ano, dos dos ang, ang, mag, ang maganda tayo sa awa ng Panginoon, umaga nangyari, araw.
Tumba <laughs> tayo na kasi. Di ba yan bahay na? Oo.
Hindi kat pag gabi talaga nakakatakot gabi.
Araw. Oo.
Ano? Kasi pag araw, pwede ka pang makagawa ng ano, mga alam mo, mga gawain pa na sa mga bahay mo. Pero pag gabi, mga ngapa-ngapa ka eh.
Oo.
Ano tayo? Eh kung sa labas, mayroon nga tayo na doon, doon sa nabalitaan ako doon sa nangyari sa sentro. May ninakawan doon tayo.
Oo.
Na bagyo na. Tindahan.
Yung mga nagnakaw ng ano, bagyo.
Ka oh, kapatid ng asawa ko, tindahan ng kapatid ng asawa ko. Ninakaw yung twenty mil tapos mga groceries pa. Iyak, iyak nga yun eh. Naawa ko, naawa ko. Andun ngayon mga kalingap si mama.
Kawawa.
Doon naka-stay. Kaso yun, ninakaw pang ano daw po yun, pang gagamitin sa pag-eskwela ng ano, pag-eskwela ng anak niya. Kaso binutas isang square.
Nilagari yung ano.
Puma pumasok.
Oo. Wala palang imposible sa magnanakaw. Ano tayo kung gusto magnakaw?
Alam na yun.
Alam na yun ano.
Nasa kapitbahay ba? <laughs> Alam
<laughs> Baka yung mga nabili-bili lang doon na iba ano.
alam na ang dadaanan.
Grabe. Nag-ano, gumawa ng ano, parang binta-bintana eh. Ginupit yung mga bakal.
Oo.
Ako po. Ingat din kayo dito tayo ano. Kaya yung baboy mo, ingatan mo rin.
Oo, binubantayan ko yan.
<laughs> Oh, dito dito sa atin wala namang ganun kasi kahit iwan mo lang yung ano, ang delikado yung mga dadayo sa atin, ano tayo, mga dadayo.
Hmm.
Yun yung mahirap. Kaya ingat-ingat din, huwag magpakampante. Ano. Yun. Alam ko mapapalago mo tayo yung baboy mo. Sa fifteen mag-uugik-ugik na yan.
Awa na lang ng Diyos.
<laughs> Oo. Masabi mo kay Ma'am D C, kay Mami D C.
Oo, salamat na ako naman sa ano, baka swerte tayong lumaki.
<laughs> Pero dati ka na nag-aalaga ng baboy.
<laughs> Oo. Iyan, dati yan talagang kulungan, ginawa ko yan.
Ah, maganda talaga pag may alagang baboy, ano tayo? Pag, pag lumaki, ano.
Nung may pera ko dyan, pinaalaga ko yung dalawa.
Ah, talagang ano, may, may pera talaga. Kahit di ka na mag-uling nun. Ano tayo? Kahit ano na lang. So mga kalingap. At sana wala nang bagyong uh, dumating, ano tayo, sumunod.
Oo.
Sana awang talagang ano, uh, awa ng Panginoon, walang nangyari dito sa atin, no?
Oo. Sa walang baha dito.
Wala. Saka yun lang malakas na hangin ano.
Sa ibang ano, oo, baha, tubig.
Dito kahit walang flood control, yung tubig kasi pababa, bundok to eh, ano tayo, tuktok.
Oo.
Pero dapat lagyan din to ng kahit ano, uh, flood control. Ano tayo? Kasi kawawa din yung mga ano, yung mga nasa baba na kung saan napupunta yung mga tubig nang gagaling sa bundok. Tuktok to ng bundok mga kalingap. Yung mga kalingap po.
Ngayon doon sa ano, sa Cebu, yung nagdaan bagyo, oo, ang daming patay sa baha.
Hmm. Ay, oo. Sa radyo mo nabalitaan. <laughs> Oo, yung mga balita ano. Hmm.
Natabunan ng ano, lupa.
Laking tulong din talaga ng radyo mo tayo. Ano?
Oo.
<laughs> Salamat Mami D C. Kahit walang kuryente, ano. Yan, pag magdamag, pag maghapon mong binilad, mag, ma, mag, ano rin, matagal din magamit.
Oo.
Kasi maliit yung ano yun, charger ano yung, pero pwede na.
Mm. Eh, hindi, ano, charger ko yan dyan, dyan.
Ah, charge mo rin sa ano. Pero sa ano nakapag ngayon wala walang ano, ibibilad mo talaga.
Oo.
Walang kuryente. <laughs>
Bilad.
Mm.
Kanina, binilad ko yan dyan.
Mm. Bango ng ulam mo, may ano, natong.
Oo. <laughs>
Sarap 'yun. <laughs> Gulay na natong. Mm.
Ayan po mga kalingap si Tatay Obet. Uh, sige tayo, ma- marami sa bahay niyan.
Gusto mo niyog, oh. Hmm.
Ano? Marami dong ano. Maraming nyog.
Niyog.
<laughs> May mga nagbebenta rin kasi doon na ano eh, yung mga paninda ganun. Na ano, na ano talaga kay ate yung ninakawan doon sa nakakawa. Walang-wala na nga yun eh. Kumbaga nag-aaral yung anak niya sa ano yun. Yung pera niya tay twenty mil nakalaan yun doon sa ano, anak niya. Sobrang nakakaawa. Iyak talaga. Ando pa si mama. Doon naka natuloy si mama. Mga ano. Nakita mo na siguro si mama ano, si Mama Bina
Oo.
De La Torre.
Kasama-sama sila sa ano, sa basahan ng ano, pasyon.
Ay, nakasama.
Oo.
<laughs> Nag-waiting na.
Pag nagpabasa sila, pag nagbabasa dyan.
Mm. <laughs> Basa-basa no.
Oo.
Ayan. Sige tay, uh, ingat po kayo dito.
Oo.
At uh, sabihan mo ako pag mag-uuling ka at uh, i-ano natin ano, video natin.
Oo, pupunta ka dito.
Punta ako.
Oo.
<laughs> Sabihin mo kay Dionisio.
<laughs> Oo.
Sige tay, bye-bye.
Oo.
<laughs> Bye-bye tay.
<chuckles>
<laughs> Hmm.